Bring me ng sipsip na katrabaho. Yung sipsip. Sino sipsip dyan? Bring me ng ang kupal, kupal na katrabaho. Kupal.
Kupal.
Una-una. Bring me ng kupal.
Sabi ng kupal, ah.
Wala, walang kupal. Wala. Meron na, meron na to. Ayaw, ayaw. Ay, meron na, ito na. Isa lang, isa lang. Ah? Eh, kilala siya eh, kupal eh. Ah? Bakit ano, bakit sinabi nilang kupal ka daw? Kasi ikaw dinala eh.
Boss! Boss, hiring kami ng mga kupal. 2K per day.
Kasi ba, pauwi. Wala ano.
Bring me agad na lasinggerong katrabaho. O, sino yung lasinggero yan? Bring me. Yung lasinggero, bring me. Isa lang tayo muna. O, ito. Lasinggero ba to?
Lasinggero.
Ah, nakailang bote? Oh. Ah, minimum tatlo? Lasinggero ba yun? Paano malaman kung sino lasinggero?
Kaya nga. Tagay.
Tagayin mo.
Tagayin.
Tagay, tagay. Dalawa, Dalawa.
Tagay.
Dalawa. Oo, mabilisan. Para mapatunayan kung sino lasinggero sa dalawa. Pag di kaya, wag pilitin. Yung kaya lang. One, two, three, go! Yung dalawa. Yung dalawa. Yung dalawa, tayo. Yung dalawa. Bring me ng sipsip na katrabaho. Yung sipsip. Yung sipsip. Sino sipsip dyan? Meron na, meron na. Oy. Sipsip yan, sipsip.
Ayaw! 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 Hindi daw siya sipsip. Sipsip to? Huwag mo nasabi. Walang sipsip? Ah, wala, wala. Walang sipsip. Hindi nga, sipsip yan. Oh, hindi daw eh. Hindi daw eh. So walang sipsip. Wala. Sayang yung premyo. Sayang.